What's up, guys? Magluluto po tayo ng tinolang manok. Yan, nakaprepare na po siya, luya. At pangkaraniwan po kasi dito yung ginagamit ay papaya. Kasi po, ala sayote. Sayote. Pwede rin po yung sayote. Pwede rin po yung papaya. Wala po kasi sayote, kaya papaya po ang ating gagamitin. At wala rin po tayong malunggay muna. Kasi kamamalunggay lang po natin nakaraan. Ay, ito po gagamitin natin leaves na pangpalasa. Dahon po siya ng sili. Ayan po, may bunga pa po siya. At ayan po, nagdidikdik naman ng bawang sibuyas si mama. Nagagayak na po siya. Ayan. What's up na, ano lang po kayo mamaya. Tumutok lang po kayo at mamaya ay maluluto na. Thank you guys. What's up guys? At ayan nga po, nagluluto na po tayo ng tinola.
Sipit mo tatay, mahuhulog.
Ayan, magigisa na po tayo. Gigisa na po natin. Unahin po muna natin yung bawang at sibuyas. Ayan. Ito po siya. Ayan. So guys, simple tutorial lang po guys. Tinolang manok. Asin na po ang ating ilagay. Konting magic sarap. Ayan, hindi po mawawala ang magic sarap. Ayan guys, magic sarap. At syempre, unahin na po natin ang manok. Unahin na po natin iluto ang manok. Pagkagisa po ng bawang sibuyas, lalagay na po natin ang manok. Sasangkutsa po natin. Ayan guys, pwede na po isama yung papaya. Ayan. Pwede na po natin siya isama. At mamaya na po ang dahon ng sili. Watch me. Tayo po muna natin siyang lumambot ng kaunti. Tsaka po natin siya ilagay mamaya guys. At talagay po natin siya sa sabaw guys mamaya. At ayan na nga po guys, medyo kumukulo-kulo na siya. Nailagay na po natin ang lahat ng sangkap. Ayan. Mamaya po natin siya lalagyan ng sabaw.